Ayun sila, oh, ate.
Hoy! Malakas!
Tiffany! Ba't mo kasama yan? At Tiffany, boyfriend ko yan.
Bakit? Boyfriend ko to eh.
Ano ba?
Boyfriend ko yung sasabi mo eh, boyfriend ko to.
Boyfriend ko yan! Alam na alam yun ni ate. Siya pa ang una naging girlfriend niya eh.
Totoo ba yun? Nagparaya na nga ako eh, para sa kapatid ko eh.
Oo, ginawa ni ate para sa akin.
Oy, teka lang ah, wala akong alam sa sinasabi niyo. Boyfriend ko siya, niligawan niya ako.
Oh, ito ang lugar ko.
Ang ganda nga dito eh.
Nagustuhan mo ba?
Oo, sobrang ganda dito sa resort.
Saka ito, yung pinagawa ko para sa atin yan. Dalawa.
Talaga? Salamat, honey babes.
Oo.
Ano yan?
Ito nga pala, para sa iyo.
Ay, ang sweet mo naman, honey babes. Ikaw talaga.
Tanda ng aking tapat na pagmamahal.
Talaga, honey babes. Sobrang cute mo talaga. Ikaw ah, nakakainis ka. Honey babe, sobrang salamat ha. Kasi dinala mo ako dito.
Ah.
Kahit papaano, naibsan yung sama ng loob ko.
Mm.
Mas lalong sumama yung loob ko kasi sobrang <laughs> cute mo kasi talaga eh. Alam mo, sobrang pogi mo. Nanggigigil talaga ako sa'yo.
Salamat sa tiwala mo sa akin.
Pinya, kamusta naman ang kalagayan mo? Nasaktan ka na ka na?
Okay lang, Tay. Nagmo-move on na po ako.
Hmm?
Opo, mas mahal ko naman po kasi yung kapatid ko, Tay. Kaya nagpaubaya na lang ako.
Ibang klase kayong kapugian na lalaki niyan.
Kaya nga, Tay eh.
Ito, kapatid mo pa kayo no? Masakit sa akin yun para bilang isang magulang eh.
Kaya nga, Tay, kahit mahal ko yun at pogi yun, paubaya ko na lang po kay Papaya.
Ay, bilib ako sa'yo anak eh. Talagang nagparaya sa kapatid mo. Pagpatuloy mo yan.
Ate, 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 nakita ko si Malakas may kasamang iba.
Ano? Ulitin mo. Kumalma ka muna.
Nakita ko si Malakas. May kasamang iba nandun, may kasama siya.
Saan? Saan?
Doon, kanina nakita ko may kasama siya eh, iba.
Hanip naman yung kagwapuhan nun. Ngayon may bago na?
Oo, nakita ko sila, naglalabing-labing doon.
Oh, anak, sasapat ako. Sino yung nakita mo?
Yung ano po, yung pinsan po namin yun ni ate eh.
Para iiyak ka. Yung naging boyfriend mo na inagaw mo sa kapatid mo?
Opo, tay.
Yung gwapo!
Opo.
Ngayon, ano nakita mo?
Nakita ko po sila nag-uusap doon, parang ang saya-saya po nila eh.
Wala talaga tiwala sa kagwapuhan niya.
Kaya nga, Tay. Kanina pa ba sila nandun?
Oo, ate, kanina pa eh.
Na,
Nasasaktan na nga ako nung nakikita ko silang dalawa eh.
Nagpaubaya na nga ako para wala nang gulo eh.
nag-usap kami, okay na kami. Ngayon, ikaw naman sinaktan. Sino yung babaeng yon? Kilala mo ba?
Opo, tay, yung ano po, yung pinsan po. Pinsan po namin ni ate. Kilala niyo po ba yun?
Nga, Tay.
Yung maganda!
Opo, yung maputi po.
Si Tiffany!
Opo.
Talagang hayop na kapugian ng lalaki niya, pati kapapinsa mo, pinatos. Punta natin.
Opo, tay. Sige po, tay, nandun po sila eh.
Tara.
Ha?
Ayun sila, oh, ate. Ate, ayun sila.
Hoy! Malakas!
Oh.
Tiffany! Ba't mo kasama yan? At, Tiffany, boyfriend ko yan!
Bakit? Boyfriend ko to eh.
Ano ba?
Anong boyfriend pinagsasabi mo? Eh, boyfriend ko to.
Boyfriend ko yan!
Boyfriend niya to.
Alam na alam niya ni ate. Siya pa ang una naging girlfriend niya eh.
Totoo ba yun?
Nagpalaya na nga ako eh, para dun sa kapatid ko eh.
Oo, ginawa yun ni ate para sa akin.
Oy, teka lang ha. Wala akong alam sa sinasabi niyo. Boyfriend ko siya, niligawan niya ako.
Hoy, malakas, magsalita ka.
Di ba ako yung niligawan mo, ha?
Hoy, bakit mo nililigawan yung mga pinsan ko?
Ang dami mo pa nga pinangako sa akin eh.
Noon yun.
Anong noon? Nung isang linggo lang yon.
Nalilimutan mo na ba agad yon?
Ano, pinangako niya rin sa'yo yung buong ari-arian niya to, ipapamana niya sa'yo?
Oo, pinangako niya.
Pinangako niya rin sa akin yun, pati sa kapatid ko.
Oo. Ay, naku, malakas. Ang kapal-kapal talaga ng pagmumukha mo, no?
Ang gwapo mo talaga!
Nakakagigil ka.
Dahil sa kapugian mo,
Dahil sa kagyutan mo,
Ayaw na namin sa'yo!
tara na nga!
Mawala man kayong tatlo. Hindi na kayo makakita ng kagaya ko.